Oh, look what is that there on the road.
Monkey! There's monkey!
Tayo ngayon ay nasa isang maliit na isla pa rin ng Thailand na ang tawag ay Koh Chang. Bawat taon nga pala, gaya ng ibang nakatira sa ibang bansa, kami ay naglalaan ng bakasyon kahit isang beses lang sa isang taon. Sa aming mag-asawa, kami ay may pribilehiyong makapagbakasyon ng 30 days sa loob ng isang taon. At hindi lang kami mag-asawa, lahat po ng mga nagtatrabaho dito ay mayroon pong 30 days na bakasyon sa loob ng isang taon. Kaya naman, ang 15 days ay inilalaan namin sa isang bonggang beach vacation. At ang kalahating 15 days ay ginagamit namin para sa mga bagay-bagay dito lang sa lugar kung saan kami nakatira ngayon. Baka naman iisipin ninyo na ako or ang aking asawa ay mayaman. Sana all. <laughs> Normal lang po dito sa bansa na kung saan kami ngayon nakatira na mayroong isang buwang bakasyon sa bawat taon. At hindi lang po ito para sa mga mayayaman, para po to sa lahat, pantay-pantay po. Sayang naman kung hindi gagamitin ang pribilehiyong iyon, di ba? Sasabihin naman ng iba, oo nga, may 30 days na bakasyon, pero di ka pa rin naman makapagbakasyon kung wala kang pera. Ay, sobrang totoo po yan. Kaya naman kaming mag-asawa ay bonggang pinag-iipunan namin ito. Opo, masyado po kaming matipid na mag-asawa. Hindi kami mahilig sa mga signatures ng mga gamit at iba pang mga luho sa katawan. Kasi wala nga kaming pera at pambili para sa mga ganyan. Mas gusto pa rin namin na magkapagbakasyon. At saka, wala rin kaming mga bisyo. Kaya no, no, no ang mga bisyo sa amin. Speaking of bisyo, dati nga palang naninigarilyo ang aking asawa. Pero tinigilan niya rin ito. Maraming taon na ang nakalipas. So, ang laki na ng natipid niya, di ba? Kaya sa mga naninigarilyo dyan, tipid-tipid din pag may time. Itigil niyo na yan. Yayaman kayo, maniwala kayo sa akin. <laughs> Balik tayo sa usapang bakasyon. Sa ganang amin lamang, kami ay makapagbakasyon sa isang lugar kung saan kami ay makapag-re-relax at makapag-unwind. Napaka-stressful kasi ng mga trabaho namin. At kung saan man ito ay ito doon sa lugar kung saan may mga magagandang beaches.
Ang aking asawa ay mas preferred niyang magbakasyon sa lugar kung saan may mga magagandang beaches. Dahil dito sa lugar kung saan kami ngayon nakatira ay walang mga beaches. Kaya naman naisipan namin ng asawa ko na sa Thailand kami magbakasyon para sa taong ito. Ang tanong, bakit nga ba sa Thailand? Kasi mga guys, mura po kung sa Asia kami magbabakasyon kumpara sa ibang bansa dito sa Europa. At lalo na sa mga bansa sa Europe na may mga beaches. Di hamak na mas makakamura pa rin kami kung sa Asia kami magbabakasyon.
I thought it was a scooter.
Kasi nga, hindi naman kami ganun kayaman. Mayayaman lamang ang makapagbabakasyon siguro sa mga magagandang beaches dito sa Europa na kasing tagal ng 15 days or 1 month.
I saw
Hippie hut.
hippie hut. Hippie, hippie hut.
Ang tanong, bakit nga ba sa Thailand? Kasi naman ako ay isang Pilipina. <laughs> At ang Pilipinas ay malapit lang sa Thailand. At gaya ng ibang mga Filipino, masarap pa rin umuwi sa ating minamahal na bansa at mga mahal na pamilya. Kaya after ng Thailand, sumaglit ako sa aking mga pamilya o kami sa pamilya namin sa Pilipinas. Tanong ulit, bakit nga naman sa Thailand? Kasi sila ay may mga magagandang beaches. Isa sila sa mga bansa dito sa Southeast Asia na may mga magagandang beaches. Diba? Alam naman natin lahat yan. Tanong.
Okay. Oh, look what is that there on the road.
Monkey! There's monkey!
Habang nagro-road trip kaming mag-asawa, may nadaanan nga pala kaming mga unggoy sa gitna mismo ng daan.
Uy, first time to see monkey, ah?
Alam niyo mga guys, dito sa gubat ng
Wildlife.
Cooling down.
Thailand, normal lang na makakita kayo ng mga unggoy. Minsan, grupo-grupo pa yan sila nagtatakbuhan sa gitna mismo ng daan. Kaya ingat-ingat din mga beh kung kayo po ay magro-road trip din dito sa isla ng Koh Chang. Kasi sabi nila, pwede rin daw silang maging agresibo.
Slow down.
Kaya kung balak ninyong magmo-motorbike dito sa islang ito, extra careful na lang.
Yee! Roller coaster!
Kasi yung iba talagang pwede silang maging agresibo. Pwede silang umatake sa'yo.
Ulit, bakit nga ba naman sa Thailand? Kasi sabi ko, napakalapit lang nito sa Pilipinas. Pero never ko po itong napuntahan. Kasi naman, may isang friend ako na nagsabi, kung sa Thailand ka rin lang naman pumunta, wag na, sayang yung pamasahe kasi para din siyang Pilipinas. Kaya never ko itong pinuntahan or napuntahan. Kaya ngayon, dahil gusto ng asawa ko sa mga magagandang beaches, kaya sabi ko sa kanya, sa Thailand na lang muna tayo pupunta at ito ay malapit lamang sa Pilipinas. Balik nga pala tayo sa tanong kung bakit sa Thailand kami pumunta. Bakit nga ba sa Thailand?
Chiba.
Kasi gusto kong makita ano nga ba ang itsura ng mga Thailander.
Slow down.
At nagulat ako mga be, kamukha talaga sila ng mga Pilipino. At ako, ilang beses na nila akong kinakausap ng Thai. Akala nila ako ay Thailander. So, bakit nga ba sa Thailand? Kasi gusto ko na maiikot ko ang mga bansa na malapit sa Pilipinas.
Yeah, roller coaster. Slow down.
Bukod sa affordable lang ito, at least makikita ko kung ano yung mga slight differences ng mga bansa na malapit sa Pilipinas. Tanong ulit, bakit nga ba sa Thailand? Kasi feeling ko or feeling namin mas safe sa Thailand para sa mga tourists. Talaga mga guys, parang yung nagro-road trip kami, umalis kami umaga, mga alas 9, bumalik kami mga hapon na. Never kong naramdaman na may mga masasamang tao or something. Mas natatakot ako sa mga unggoy, no, na pwedeng umatake sa amin kasi sinusuong namin yung mga, alam mo yun, yung gubat, forest. Kaya paminsan-minsan may mga nakikita kami mga unggoy, hindi lang sa mga puno. Yung iba talagang, ayun, nagchi-chill-chill dun sa daanan.
Why you're so on the other side?
Because there's a car, maybe it wants to overtake.
Ah.
Ang video na ito pala ay isa sa mga series of videos about our road trip in Koh Chang. Parang pang part 5 yata namin ito. So, ganito yon. 3 araw kami sa Bangkok at isang linggo kami sa isla ng Koh Chang. So, bumiyahe kami ng napakalayo. Kaya sinusulit namin ang bawat segundo ng aming bakasyon.
Comrades Resort.
So, instead na nakaupo lamang kami sa accommodation o kung saan kami naka-check-in, naisipan naming mag-asawa na mag-rent ng motorbike at i-discover yung kalapit lang sana doon sa kung saan kami na hotel naka-check-in.
Banara. Baan Salok. Tong Raw. This is good.
Hanggang sa naisipan naming mag-asawa na iikutin na lang namin ang buong isla. Kasi mga guys, ang pag-rent dito ng motorbike, nasa iyo yun kung gaano katagal.
I see the road.
So parang in the duration na nirent mo siya, parang pagmamayari mo na yung bike. Basta ibalik mo lang siya as is kung paano ang itsura nito nung hiniram mo. So, dahil doon, sa maniwala kayo at sa hindi, naikot namin ang buong isla sa loob lamang ng isang araw. Hindi po kasi kalakihan ang isla ng Koh Chang. Kaya, naikot namin ito gamit lang ang nirentahan namin na motorbike. Noong unang araw na nirentahan namin ang bike, ginamit lamang namin ito kung gusto namin lumabas, like gusto namin kumain sa labas, or kung meron kaming gustong bilhin. Sabay ikot sa loob lang ng lungsod kung saan kami naka-check-in. Hanggang sa palayo na kami ng palayo, hanggang sa isang araw napag-isipan ng aking asawa na i-search ang mapa ng buong Koh Chang. At doon nakita niya na kaya palang ikutin ito sa loob lamang ng isang araw. Ay nako mga guys, nakarating kami sa bawat dulo ng isla. Sa kabilang dulo ng isla, maniwala kayo't sa hindi, may isang white beach doon. Kunti lang ang nakakarating doon, kaya kunti lang kaming nandoon. Yung iba, van pa yung gamit nila.
Buongiorno, buongiorno.
Tapos dalawa lang sila. Samantalang kami, motorbike.
Red.
Kaya proud na proud ako sa asawa ko. At proud na rin ako sa sarili ko kasi talagang nakakatakot para marating ang dulo ng isla na yon.
There's a jeepney talking.
Sobrang layo. Pumunta kami doon kasi Gusto namin sanang magkayak kasi sila yung nag-o-offer na magkayak para makarating sa kabilang isla naman.
Yeah, See, there's rough road later.
Kaso, may signage doon at ang sabi, close daw sila, nag-o-open lamang sila pag peak season. So, hindi pala peak season sa kanila ang May.
So far.
Kaya ang ginawa namin, nag-change lane na lamang kami sa White Beach. Ang hirap kayang marating ang lugar na yun. Di ganun ka-smooth ang daan. May mga sirang daan na pag hindi ka pinalad, ang bagsak mo ay bangin.
What's this, mahal? Moana Beach. We don't have ano mahal, Clyde.
Tapos walang sign yun ha, na sira ang daan.
Look at this nice, work.
Kaya kung balak nyo mag-motorbike, talagang dapat maganda ang panahon, hindi umuulan.
Work we go there.
Tapos ang visibility niya ay maliwanag, hindi madilim kasi hindi mo talaga alam na minsan may mga sirang daan tapos ang bagsak mo ay bangin na. Nakakatakot, di ba?
Moana Beach.
Yeah. Moana.
Minimal.
This is a minimal.
Ah, we buy smoked flower.
Dito nga pala sa isla ng Koh Chang mga guys, walang speed limit. Kaya sky is the limit ang takbo rito kung gusto mo. Pero alam mo, dito ikaw na lang mismo sa sarili mo mag-adjust ng speed. Kasi maraming mga curves at mga pabulusok pababa at pataas. At yan ay normal lang naman kasi nasa bundok tayo na lugar. Ang Koh Chang ay talagang forest siya, no?
Yes.
Bulubundukin o di kaya bundok, tapos bangin, at mga magagandang beaches. Pero alam nyo, it's really worth it naman kasi marami kaming na-discover, marami kaming napuntahang mga magagandang
I think this is the beach which is rocky. Where we eat here.
The andere war nice.
beaches, at marami kaming nakakasalamuha, hindi lang mga
Lonely Beach.
This is where the rocky beach, no?
tourists, pati na rin yung mga locals.
We didn't pass by Nok in the lonely beach.
The Lonely Beach war, ne?
Nok next.
Ich glaube nicht, ne? Oder?
Okay.
At yun lang mga guys, hanggang sa muli.
Do I have to stop now the video?
Ja.
Bye-bye!
Wait, wait, wait.